Ayan po, at uh, kumusta na po kayo? Ayan, siyempre, kaya, kaya pwede bang uh, kalimutan natin na uh, huwag batiin ito ating mga subscribers. Ayan, at uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas siyempre sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ligtas din sa anumang uri ng mga sakit. Bagkus ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan. Ayan naman po lagi ang aking pinagdarasal sa mga subscriber ko. At dahil nga po sa wala pa tayong uh, uh, one million subscriber daw, kailangan daw mayroon daw akong one million subscriber para patulan daw ako nitong mga binabatikos kong ito. Ang sabihin nyo, palusot lang kayo at talagang uh, ayaw nyo pumatol. Ah, ngayon, kung sasabihin nyo na hindi hindi ako deserve na patulan ninyo dahil wala akong one million, aba ay uh, sa iba natin dadaanin. Okay? Kung wala man akong one million na uh, subscriber, uh, hindi basehan nyo na para hindi nyo ako patulan. Ayoko muna, ayokong pangalanan kasi hindi, hindi ko pa naman narinig. May nag-comment lang po dyan na ang sinasabi ay bago raw nila uh, ako patulan kung meron na raw akong one million subscriber. Ano nga kaya mga kaibigan kung uh, paabutin nyo ng one million <laughs> subscriber itong ating channel, ano? At para mapatulan nila yung mga hamon ko dito sa lahat, hindi lamang po dito sa mga kawatan, kundi dito sa mga uh, gumagamit sa pangalan ni President Duterte para makapang-scam, uh, para sumikat. Ayan. Ngayon, kung ang basihan lang one million, ay wala po akong one million na uh, subscriber. Not unless bukas, bukas ay baka mamaya mapindot itong mga makakapanood dito, pindutin lahat nila yung subscribe at para mag one million ako, abay pwede mo na akong patulan. Pero for the meantime, at uh, ano kaya kung uh, uh, kung uh, babayaran ko yung uh, subscriber mo para isara mo lang yung channel mo. <laughs> Yan ang hamon ko sa iyo. Ah, di ba? Uh, wala, eh, puro puro kayo palusot eh. Ah, para lang para lang uh, mayroon kayong uh, mayroon kayong uh, dahilan na para huwag patulan ako, may mga palusot kayo. O magpakako na lang tayo. Mag uh, paramihan na lang tayo ng uh, nakadeposito sa bangko. Yun na lang siguro, <laughs> di ba? Hindi hindi po ako nagkukan dito, hindi po ako nagba hindi po ako nagyayabang dito. Pero kasi uh, para namang uh, napakababoy ko yung sasabihin uh, kailangan may one million daw muna ako subscriber. Hindi po basihan ang uh, one million subscriber dito.
Ah, kung may one million subscriber ka na wala namang laman yung bangko mo, ano pa? Anong saysay noon? Sige nga, itong one hundred, uh, one hundred thousand subscriber ko lang na mahigit. At uh, magkakon nga tayo. Ah, magparadahan nga tayo ng kwan. O, di, dyan na lang tayo magpustahan. Ah, sa paramihan naman ng kwan, palakihan naman ng deposito sa bangko. Sige daw. At huwag lang yung sa, sa bangko, ha. Hindi lang sa bangko. Abay, dito, dito pa lang itong gamit ko pa lang na mikropono eh. Dito pa lang taob ka na eh. Ah, ikaw na lumalawit na ang, uh, ang uh, lumalawit na nga iyang pan mo, iyang uh, labi mo, ang yabang mo pa rin. Huwag mong ipagmayabang yung one million subscriber mo. Dahil kung yabangan at yabangan ang pag-uusapan na kitang-kita, abay, sa itsura pa lang wala ka na. Ah. Sombrero pa lang, yung mga sombrero mo, yung uh, mga pinaglumaan ng mga Hapon. Sa relo pa lang, wala kang ganyan sa relo. Ha? Sa singsing pa lang, wala kang ganyan singsing. Pero wag na yan. Wag na natin pag-usapan yan. Ito na lang. Kasi nagbablog ka. Nagbablog ako. Ano ang gamit mong mikropono? Parang yung, para lang yung kwan, yung uh, tig, uh, kung di ako nagkakamali, mga tig two hundred, two hundred thirty na mikropono sa Lazada. Yan lang ang gamit nitong yabang nito eh. Ha? Sige daw. Yan lang, pagmamalaki mo yung uh, one million subscriber mo. one million subscriber mo, pero hindi ka makabili ng mikropono na kagaya nito. Mikropono ko. Okay? Yan. Kita mo na, ito mikropono ko na ito. Hindi ka ma-, hindi mo kayang bilhin yan. Ultimo Channel seven, hindi kayang bilhin yan eh. O, tingnan mo nga yung mga ginagamit ng mikropono ng mga Channel seven, Rode na, na kwadrado. Mayroon din ako niyan. Ha? Pero ito, wala. Hindi nyo kayang bilhin ito. At hindi nyo alam kung saan ang bilihan ito. Wala dito sa Pilipinas. Sinadya ko pa ito. Yabangan? Ito, kitang-kita nyo na ang kayabangan ko. Hindi basta, kayabangan na may katotohanan ito, hindi yung basta nagyabang lang ako. Tapos sabihin mo na bago mo ako patulan sa mga hamon ko, eh, uh, kailangan one million subscriber ko? Ha?
Ang kapal ang mukha mo kung gano'n ang katwiran mo. O ngayon, hinahamon kita. Kung kaya mong bumili ng ganitong klaseng mikropono dito sa mik- ito, mikropono kong ito. Ha? Parang wala, pero meron. Diba? Yung mikropono parang titi ng unggoy na tig two hundred thirty sa Lazada. Ah. Kung yabangan niya at yabangan, yung yabang talaga na totoo ha. Hindi yung basta magyabang lang. Hindi yung basta mag, uh, mayroon akong ganito, mayroon ako, uh, hindi ganon. Basta yung totoong yabang. Ah. Sige nga. Ikaw Banat By, sinasabi ko, ang dami mong katwiran eh. Kung uh, tanggapin mo, sabihin mo na lang na hindi mo kayang tanggapin ang hamon ko kasi hindi mo kaya akong tapatan. Yun lang. Pero sabihin mo na hindi ka, uh, hindi mo pinapatulan dahil uh, kailangan may one million muna akong subscriber. Eh paano nga bukas makalawa, pag napanood itong mga manonood itong uh, video ko ito, pinindot nila lahat ng mga subscriber ito para maging one million. Dinasubo ka ngayon. Ah. Huwag ganon. Kung yabangan at yabangan ang pag-uusapan natin, yung totoong yabang. Yung totoong yabang. Kahit sino rito ng mga vlogger, kahit na sino, wala akong inait sa puwera rito kahit sino, kahit na sino pang mainstream media dyan. Kahit pa itong si Parot na ito, itong uh, Claire Castro, walang ganitong uh, mikropono na ginagamit. Mikropono pa lang yan. Ha? Ito, mikropono ko para sabihin ko sa iyo, yabangan lang din naman ang pag-uusapan natin. Kahit pa isang libo, isang li- kahit pa isang libong tao ka, yung katawan mo isang libo, or kahit pa sampung milyon yung tao mo, hindi mo kayang bayaran itong mikropono ko. Ito yung totoong yabang. Nakadisplay yan, oh. Gamit mo, two hundred thirty sa Lazada. Huwag ako pagyabang. Sinasabi ko na, kung hindi man yan, sinabi ko nga, kung wala man akong one million subscriber, di doon tayo sa bank account maglalaban. No. Sige daw.
Kung mas malaki yung nasa bank account mo at mas maliit itong sa bank account ko, kunin mo. Ibig sabihin, talo ako. Kunin mo lahat ito. May kasunduan tayo dyan. Pero kung mas malaki yung uh, mas malaki yung uh, laman ng bank account ko, abay, di talo ka. Uh, ipusta mo na rin yung mga alaga mo. Kaya abang mo. Hindi ko hinahangad dito ang one million subscriber. Kung gugustuhin ko lang ang one million subscriber, putya, i-video ko lang ng i-video itong mga tinutulungan ko, i-video ko lang ng i-video itong mga iniikutan namin dito, i-video ko lang ng i-video yung mga pinamimigay ko rin sa mga tao, tinutulong ko sa mga tao. Sinasabi ko sa iyo, matagal na yung isang linggo, baka two million o three million pa ang subscriber ko. Pero hindi ko ginagawa yan. Gusto ko natural. Kayabang mo ah. Ultimo itong congressman na mga kawatan, eh, hinahamon ko nga yan eh. No. Bakit walang pumapatol? Oh, ito na. Sige, at, at tanggalin na natin yan. Pero ito lang tandaan mo. Ha? Kung mayroon kang maipapakitang ganito, lahat, maging T V station, radio station, kung sino man sikat na vlogger, kahit na sino pang pinakasikat na vlogger. Ha? At kung mayroon kang maipakita na ganitong klaseng mikropono sa akin, kung magkano yung pagkakabili ko nitong uh, mikropono ko, yun ang ibibigay ko sa iyo. Ha? Ngayon, sigurado, sigurado naman wala, wala kang maipakita sa akin eh. Sasabihin ko sa, sasabihin ko na sa iyo. Wala kang makikita rito sa Pilipinas na ganitong mikropono. <clears throat> At sasabihin ko na na maging buhay mo, kayang bilhin ito sa mikropono ko. Ito, ito naka-display ito. Yabangan at yabangan ang pag-uusapan natin. Yab- yabang na totoo. Yun lang, ang masabi ko. Kayang bayaran yung buong buhay mo, buong buhay ng kahit na sinong pamilya mo nitong mikropono ko. Kaya wag mo sasabihin na bago mo ako patulan yung mayroon akong one thousand, one million subscriber. Huwag na huwag mong sasabihin sa akin yan. At lahat yan, ibibigay ko sa iyo lahat ng mga mga kondisyones para lang patulan mo yung mga hamon ko.
Congressman nga ng mga mga senador, congressman, na kung sino pang mga ang yayaman sa kanilang pagnanakaw, wala nga pumapatol sa akin eh. Bakit? Alam nila ang kapasidad ko. So ngayon, meron pa ako isang, isang hamon sa kahit na sino. Magmula dyan sa mga politiko mga kawatan yan. Ipa, i, nyo na ito, ipasa nyo na sa mga politiko mga kawatan. Ito ang isang hamon ko. Iposta nyo na lahat ng kayamanan ninyo. Lalo na itong two hundred fifteen na mga congressman na pumirma sa impeachment ni Sara. Ha? Okay? Ang hamon ko, hindi mai-impeach si Sara, ma-acquit yan. Siyempre kayong pumirma, ang nasa isip ninyo, mapaparusahan, matatanggal si V P Sara. Pero ako, naka-stand ako sa wala yan. Madidismiss lang ang kaso na yan, impeachment na yan, wala yan. Siyempre kayo, ang laki ng paniniwala mo, itong lalo na itong dilima na ito. Tapos yung pare na adik, saka yung pare na parang mukhang, uh, kuan, mukhang uh, Hawaiian flag. At saka itong uh, pastor na nandyan na dila, mayaman lang sa dila. Pero hampas lupa yan na pastor. Hindi ko na hamunin yan. Yung mga dilima, wala yung mga hampas lupa yan. Di, kasi yung mga kawatan na mga mayayaman na dyan na, na nagbilyonaryo. Lalo na yung pumirma sa impeachment ni Sara na two hundred fifteen, hinahamon ko. No limit, walang, li, walang limit ang pusta rito. Yung magiging pusta natin, ilalagak natin dyan sa Supreme Court. Kahit magkano. Kayo nang bahala kung magkano ipupusta nyo. Tatapatan ko. O yan. Basta ako, maninindigan ako na basura yung impeachment na ihinain ninyo dito kay Sara. Dismiss yan, madidismiss. Siyempre kayo, nandun yung paniniwala nyo na atat na atat nga kayo na matanggal na si Sara, di ba? Since na atat na atat kayo matanggal si Sara, basta ang pagbasihan natin dito, kung ano yung desisyon, magiging desisyon ng kung sino pa man yan, Supreme Court man yan, o kung sino pa man yan magdedesisyon sa impeachment na yan. Basta na-deklarang na-impeach si Sara, ibig sabihin, talo ako. Pero pagka na-dismiss yan, kayo ang talo. Kaya nga, para walang unsihan, ang pustahan natin dyan sa Supreme Court natin ilalagak.
Yung two hundred fifteen na pumirma sa impeachment ni Sara, ah, sige, kahit na tigwa one hundred million kayo, tatapatan ko yan. Kayo na two hundred fifteen. Basta ako dismiss si Sara. Kayo, oh. Ah, siyempre, itong si Tikbalang, mar- mas maraming pira yan kasi may heavy luggage niya yan eh. Oh, baka gusto mong iposta na rin, ah, baka puposta yan ng uh, at least billion na yan. Posta mo kahit ilang billion. Kahit one hundred billion yan. Tatapatan, patatapatan ko. Basta yung posta natin, dyan ilalagak sa Supreme Court para pagka nagka, kunan, di wala na, wala. Pag sinabing acquit si, si uh, Sara Duterte, ay di wala na tayong pag-uusapan. Supreme Court ang magbibigay sa akin ng kabig ko. Kaya napakaswerte itong mga subscriber ko. Alam niyo ba kung bakit? Kaya ito lang lagi sinasabi ko sa inyo, na kapag ka nandito kayo sa channel ko, lahat ng swerte nandito sa inyo. Darating ang swerte. Kaya ako sinabing swerte, kasi yung, yung mapapanalunan natin niyan, kung halimbawa, i-call nila itong hamon ko, lumaban sila ng pustahan dyan, lahat ng mapapanalunan ko, walang pupunta sa akin ni centavos, lahat yan, sa lahat ng mga subscriber ko. Dahil unang-una, hindi ko kailangan yung pirang yan. Dahil alam ko yung pupusta nila galing sa pinagnakawan din yan. Pero huwag kayong mag-alala, yung itatapat ko sa kanila hindi galing sa pinagnakawan. Hindi man pira ito, pero considered as pira na rin ito. Titimbangin natin. Kukumputin natin. Kung halimbawa isang congressman mayroong posta na one hundred million, ditatapatan natin itong uh, kamuting dilaw ko ng one hundred million. Madali naman computin yan eh. Kung ito si uh, Tikbalang na tambaloslos na ito magposta uh, ng one hundred billion, adi, kukumputin lang natin. Kaya itong two hundred fifteen, kasama itong tambaloslos na ito, sige, kahit pa ilang trilyon yan iposta ninyo lahat sa akin, tatapatan ko. Pero liliwanagin ko ha, hindi pira ang pamumusta ko. Natural sa inyo pira. Ito naman sa akin, kasi kung uh, mag, hindi naman ako mag-iimbak ng ganong kalaking pira eh. Ito naman sa akin, kamuting dilaw na kahit saang, uh, kahit saan sulok ng daigdig, binibili ito, pinag-aagawan pa. Yan ang ipupusta ko. Wala pang isang dump truck yan. Sige daw. Yan ang pagpupustahan natin. Basta ako, acquittal. Dismiss. Kaya sa impeachment ni Sara Duterte. O, nananalig naman kayo, di ba, ma-impeach yan. Di, ipusta nyo lahat ng mga kayamanan nyo.
Ganito lang po yan eh. Baka sabihin nyo na puro kayabangan ang sinasabi ko. Baka sabihin nyo na nonsense yung sinasabi ko. Hindi po. Kasi ang hamon ko po rito, yung, yung pustahan natin, ay kaya nga yung sinasabi ko eh, I T A ko kanyan. Ilalagak yan sa Supreme Court. Para sigurado na. Sigurado naman talagang may makwan dyan eh. May ma, may makukonvict at may ma-acquit eh. Di ba? Diyan sa labanan na yan, dalawa lang naman ang pupunta ni Sara. Acquittal. So ako dismissal or, uh, or acquittal pala. Ibig ko sabihin yan, pagka na-dismiss itong impeachment ni Sara, doon ako sa side na dismissal. Mai-impeach si Sara, doon kayo. Ganun lang yon. Basta ako maninindigan na hindi mai-impeach si Sara Duterte. Ang pirang paglalabanan natin, ilagay natin sa Supreme Court, Supreme Court na magbukan, maghahawak. Ay, hindi, hindi po basta pira ito. Baka abutin po ng trilyon ito kung two hundred fifteen na kongresista ang uh, tumaya. Adyan na lang, kung halimbawa may tig uh, two hundred million sila. Plus kay Tambaloslos, baka abutin pa ng uh, one billion o two billion or uh, fifty billion, kayang-kaya nitong si uh, Tambaloslos ang tumaya yan. O, kasali pa yung isang uh, congressman na kuan, bumili ng helicopter na isang uh, kawatan. Basta lahat yan mga kawatan yan, marami pong mga pira yan kaya hinahamon ko. Nandyan. Iparada namin ang uh, pustahan. Ah. So daw, sabihin nyo na sa kanila. Sabihin mo na sa kanila. Hinahamon ko sila. Basta ako, hindi ma-acquit si, eh, hindi ma, ma-impeach si Sara. Ganun lang yun. Dismiss, kumbaga. Kayo, convicted. No. Ma-impeach. Sige nga. Huh. Tingnan nyo. Wala sa mukha ko. Or isang patay gutom lang ang pagmumukha ko nito, pero kaya ko makipagpustahan sa inyo ng uh, kahit magkano. Ayaw ko na magsabi, bahala kayo kung magkano ipusta nyo. Basta tatapatan ko lang. Oh. Sisiguraduhin ko hindi ba hindi mauubos pang pusta ko itong isang dump truck na kamuting dilaw ko dito. Oh. Buisit kayo, kaya sinasabi ko sa inyo. Puro kayo, kan eh, puro kayo impeach, impeach, impeach Sara. Kaya dito, pustahan lang tayo eh. Oh. Buisit kayo.
Sabihin nyo to. Pero uulitin ko lang po dito, recorded. Recorded ito, magmula pa noon na naghahamon ako ng patayan na may pustahan. Recorded naman po yan. Na lahat po ng mga mapapanalunan ko na pira sa lahat ng paghahamon ko pinatos. Lahat po na pira wala pong pupunta sa sarili ko ni centavos. Para ano pa yung sinasabi kong hinding hindi ko na kailangan ng pira kahit kailan. Lahat itong pira na ito, mapupunta lahat dito sa mga subscriber ko. Yan ang pakatandaan niyo. Ang tanong na lang natin dito ay pagdasal nyo na lang na may pumatos dito sa hamon ko. Aba, eh, kung uh, yung ganun kalaking pera ang eh, pupusta nila, hindi ko ma-imagine. Siguradong biglang yaman itong mga subscriber ko. Yun yun. Basta yun ang pakatandaan ninyo. Lahat ng paghahamon ko, lahat ng pera mapapanalunan natin sa mga subscriber ko, sa inyo mapupunta. Yan ang pakatandaan ninyo. O, ano pang inaantay ninyo? Ipakalat nyo na ito. I-share nyo na para ma makarating na din sa mga hinahamon ko mga congressman ng mga kawatan na ito. Ang hinahamon ko lang naman po rito yung mga kawatan. Pero yung mga hindi naman po kawatan, hindi. Kasi ito lang po ang mga kawatan na ito ang uh, kuwan eh, nagkamal ng pira ng bayan eh. Na ngayon, ha, itong mga mahihirap nating kababayan, hindi, hindi nababawasan, parami pa ng parami yung mga kababayan nating walang masaing. Kaya naman ganito na lang ako maghamon dito sa mga animal na ito. Pindutin nyo ang share, pindutin nyo ang like para makarating na doon sa kanila. Dahil di ito, sa, sa inyo mapupunta itong ating uh, itong aking uh, paghahamon ng pustahan. Sa inyo. Kaya nga, ginawa ko itong recorded para wala kayong masabi. Pagka halimbawa, hindi ko tinupad yung usapan ko, abay, bugbugin niyo ako. Sabihin niyo, sinungaling pala ako. Pero kaya nga may pangpusta ako eh, di ba? Ipupusta ko nga lahat yan eh. Tatapatan ko nga yung pampusta nila. Para ano pa? So, ibig sabihin, hindi ko kailangan ng pera.
So hindi ko kailangan ng mga pera ng mga yan, lalo't galing sa pinagnakawan nyo na alam ko. Kaya hinahamon ko lang, ipusta na lang nila dito sa hamon ko para sa inyo lahat yan mapupunta. Yung mga pustahan yan. Sana nga makarating sa kanila at may pumatos. Kahit na sampo man lang na yung pumirma doon sa impeachment sa, sa, ni Sara. Ay two hundred fifteen yan. Oh, di unlocking pera yan. Kung pumusta lang sila ng tigwa one hundred million o two hundred million eh. Chicken lang sa kanila yan two hundred million. Baka nga pumusta pa yan sila ng tigwa one billion. Eh di, kung tigwa one billion yan, imagine mo, gala, ga, ganun kalaking pera. two hundred fifteen billion ang mapapanalunan natin. At tiyak naman yan. Oh. Basta ito ang pakatanda, no, lahat ng hamon ko rito, hindi ma, hindi ko pagkakakitaan ni centavos. O, paulit-ulit na lang, paulit-ulit, paulit-ulit. Ah, ayan. Ganun lamang po yun. At uh, dito sa naman sa naghahamon sa akin ng uh, papatulan lang daw ako kapag ka mayroon na akong one million subscriber. So wala na akong magagawa doon dahil wala naman akong one million subscriber eh. Dahilan na lang yon. Pero kung mapanood mo itong video ko, ah, hindi ko kailangan ng one hundred, uh, ang one million subscriber mo. Ang kailangan ko, yung pera, hindi subscriber. Ha? Doon tayo magparamihan kung magkano ang magpalakihan, kung magkano ang nakadeposito sa bangko. Ganun lang. At saka dito sa microphone. Kung meron kang ganito na microphone, ako ang magbabayad sa iyo. Pero sigurado wala dahil uh, hampas lupa ka. Sinabi ko naman kasi wala dito itong microphone na ito. At kung mayroon man dito, hindi mo kayang bilhin ito. Hinding hindi. Kahit na magpakamatay ka pa, kahit na ipa ibugaw mo na lahat yung mga kwan dyan, hindi mo kayang bilhin itong mikropono ko. Itong ganitong klaseng mikropono ko. Sinabi ko na kanina, ultimo yung mga malalaking uh, malalaking uh, mainstream media. Binanggit ko na sa inyo, Channel seven. Nakita ko yung mikropono ni Mariz Umali sa Dahig, yung rod na kudrado na ang laki-laki. Yun lang yun. Sabagay, mahal na rin yun. Oh, fifteen thousand din yun. Ah, fifteen thousand yun, yung gamit ni Mariz Umali na rod. Ah, na kudrado. Yung pinang-interview sa Dahig, fifteen thousand yun. Niyon nga, hindi ka makabili. fifteen thousand lang yun eh. How much more ito?
Hindi mo kaya. So, ibig sabihin, kahit pa mag uh, sampung milyon ang subscriber mo, wala rin pala yan. Hindi mo makaka hindi mo makakain. Oh. Nagtitiis ka pa rin sa mikropono na, mikropono mo na galing sa Lazada na tag two hundred thirty. Huwag ka magyabang. Huwag akong pagyabangan mo, gago ka.